Ah, Ma'am Ems, bilang uh, dagdag na katanungan hinggil sa nabanggit niyo po, sakop din po ba ng migrant petition ang yung mga documents or yung mga kababayan natin na nagtatrabaho na abroad?
Yes. Tas doon pinanganak, sir.
Yes, Ma'am Ems.
And then nandito na sila sa Pilipinas. So pwede din po sila, katulad na sinabi ko sa kanila kanina, na yung migrant petition, kung saan na local civil registry sila um, nakatira na ngayon, doon po sila magpa-file ng petition and then sila po yung makikipag-coordinate um, following the migrant petition procedure. So yun po. Kahit sa nasa abroad sila dati, nandito na sila, migrant petition natin.
Isang mahalagang uh, balita at isang magandang balita rin yan para sa ating mga kababayan. Ibig sabihin, nasaan man kayo sa mundo, maaari nyo nang mai-process ang inyong mga documents kung may mga maling entries dito kahit hindi na kayo bumalik or umuwi sa Pilipinas. Okay?
Subalit, pagka, <laughs> pagka ang ipapakorek nila ay ang kanilang kasarian o gender, kailangan ng personal appearance.
Subalit,
Kasi um, kailangan po na matignan kayo ng isang accredited government physician at bibigyan kayo ng certification na kung ano po talaga ang kasarian. Pag yun po ang ipapakorek sa ating civil registry document. So yun po ay kailangan personal appearance.
uh, ibig sabihin po ba nito, Ma'am Ems, yun yung mga kaso ng mga ating mga kababayan kung saan ang nakasulat sa kanilang mga documents, ah, kunyari, ako si uh, Pablo, Pablo Cruz. Lalaki si Pablo Cruz, pero ang nakasulat sa kanyang dokumento, uh, example, ang birth certificate, ang nakasulat sa gender niya ay female or F.
Or F. Opo, pwede po yun makorek through R A one oh one seven two and kailangan po na personal siyang magtungo, na magpa-certify sa accredited government uh, physician po na talagang siya ay si Pablo na lalaki, na para mai-correct yung F or female dun sa entry, dun sa kanilang birth certificate.